Nakakatuwang mapakinggan ang mga banyagang pinipilit matutunan ang ating wika. Sa kabilang banda, nakakalungkot at nakakaalarmang malaman na ang ilan nating mga kabataan nangungulelat sa Filipino. Si Sherrie Ann Torres on assignment.
Blonde na buhok, asul na mga mata, walang dudang dayuhan sa Pilipinas ang hitsura. Pero teka!
Hello? Kumusta? Kita tayo mamaya. Pwede? Okay, ingat.
Matagal nang naninirahan sa Pilipinas ang negosyanteng si Will Steedman. Honorary Filipino ng araw ang turing sa kanya, kaya sinikap niya rin pag-aralan ang ating wika.
I took lessons my first few months here, and then I stopped. I've been constantly planning to take more.
Salamat po! Yung pag-ibig para sa basketball.
Nakakaaliw nga naman pakinggan ang mga dayuhang sinusubukang makapagsalita ng Filipino. Pero para sa mga hindi ito ang pangunahing lengguwaheng ginagamit, hindi raw madaling matutunan ang ating wika.
My friends would all say, "Tara na," to, let's go. But whenever I would say that to my teacher, he would tell me I was wrong. It didn't, and it wasn't correct. And he would make me say, "Tayo na." And then I would say "Tayo na" to my friends, and they would make them laugh. <laughs>
Hindi nga lang mga dayuhang tulad ni Will ang hirap matuto ng Filipino. Maging ilan raw sa mga kabataang Pinoy ngayon, hirap sa pag-aaral ng subject na Filipino. Tulad na lang ni Chep at Jolo, estudyante sa isang pribadong paaralan. Nung maliliit pa raw kasi sila, bawal magsalita ng Filipino sa kanilang bahay. Kaya heto't hirap sila ngayon sa subject na Filipino sa kanilang eskwelahan.
Noli and El Fili, we took that up in like second and third year, and I was like, hell, <laughs> kung tutuusin for me kasi nahirapan talaga ako doon. Halos buong class namin di namin maintindihan yung book ni Virgilio Almario. So most of us actually got the English book. We read that. And then afterwards, we read the Filipino book to understand the hard words.
May mga iba pang mga Filipino words na although parehas po yung pag-spell po nila, iba't ibang paraan po na pagbigkas. Tapos iba't iba din po yung kahulugan niya po.
Tila hindi lang sina Chep at Jolo ang hirap sa Filipino. Katunayan sa National Achievement Test noong nakaraang school year, bagsak ang average score para sa Filipino subject ng mga mag-aaral sa Metro Manila na papasok ng high school. Kaya naman in demand daw ngayon sa mga estudyante ng ilang pribadong paaralan ang pagpapatutor ng Filipino.
Next to math, I would think science yung ano, no, pero Filipino yung next na in demand. Kung grammar, madaling ituro, di ba? Kasi parang rules lang yan. Pero kung yung mga, let's say, kulang nga yung vocabulary words nila, so hindi mo naman sila pwedeng bantayan araw-araw.
Bilingual ang sistema ng edukasyon ngayon sa Pilipinas. Ibig sabihin, parehong English at Filipino ang ginagamit sa pagtuturo. Ang nakakalungkot nga lang, iilang paaralan lang daw ang sumusunod dito.
Walang police power ang komisyon para magtakda ng kaparusahan kung hindi sumasunod sa mga patakaran ng edukasyon.
Sa ngayon, nagsisikap naman daw ang ilang paaralang pagalingin sa Filipino ang mga estudyanteng hindi gaanong bihasa rito. Sa Ateneo de Manila University halimbawa, may 200 estudyante ang pinadadaan sa Basic Filipino class sa kanilang unang semestre sa kolehiyo.
Meron kaming tinatawag dito sa Ateneo na Basic Filipino. Doon namin inilalagay yung mga estudyante na hindi gaanong magaling pa sa pagsulat at pagsalita sa wikang Filipino. At doon, tinuturuan namin sila, parang tutorial ito, kung paano nga sila pagpagagalingin sa wikang Filipino.
Kung may mga dayuhan sa Pilipinas na nagsusumikap matuto na ating wika, di ba't dapat lang na tayo mismo mga Pilipino mas matatas sa paggamit ng ating sariling wika?
Sikapin ko maging isang tunay na Pilipino. Sa
Naway di lang tuwing buwan na Agosto natin pahalagahan ang wikang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Sherrie Ann Torres, GMA News.